May sumusunod, may nakasunod, may nakasunod. Google Map, ano to? Yut! Oh, yut, meron pa isa. Walang lubak-lubak sa akin. No! Google Map! Thank you sa pagpapatuloy. So, nandito tayo ngayon sa Bigte, Norzagaray, at pauwi na tayo ng Zambales. Tapos na ang aking weekend at kailangan ko pumasok ng Tuesday ng gabi. Bumiyahe ako papunta dito sa Bigte kasi may kailangan akong puntahan. Kailangan akong kunin. Ayan, sa napakagandang bayan ng Bigte. Ayan oh, ang ganda-ganda ng circle nila. Ang ganda oh. Pansin ko sa Bigte, ang linis-linis na compare sa dati ah. Mga hindi nakakaalam ng Bigte, kung pupunta ho kayo ng Angat Dam, dyan, dadaan ho kayo sa Bigte Circle, sa bayan ng Bigte. Yung tulay ng Bitbit, ayan, papunta na yan, dadaan ho kayo ng Bigte muna bago kayo makarating ng Bitbit. Umalis na tayo, rush hour, kaya maraming tao. Kaso dadaan tayo ng Viola Highway. Sana hindi tayo ma-hold up doon. Takot pa naman doon. Ang dilim! Dati may mga ilaw to ah. Asan yung mga ilaw? Saan nyo dinala yung mga ilaw? <laughs> Dati maliwanag tong part na to kasi may mga ilaw. Nasira na siguro. Paano naman? Kalungkot naman. Yun o, ang daming lubak. Grabe. Kailangan mag-ingat. Ah, nakakasilaw. Hello, grabe. Ang dilim. Lulululululu. Nakakatakot. Nakakatakot yung kalsada dito. <laughs> MDL, MDL. Ayan. Pero pag may kasalubong, kailangan ko patayin. Kasi sinisilaw naman nila ako. Aray, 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 aray ko! Pag binuksan ko yung MD, putek, ano yan? Katakot, oh. Oh, oh, oh. Grabe naman, sir. Kinakakain na kayo ng linya. Oh, ito pa isa, oh. Oh, ayun, oh, oh. <laughs> Pag binuksan ko yung MDL ko, bulag ka. Pero hindi tayo ganun kasama, mga bro. Ngayon lang talaga, ay, putek, ang lalim na na. Silawin ko kaya to. Ayaw bumaba, ah. Matigas, ah. <laughs> Ilaw niyo, sir. Bubugahan ko kayo. <laughs> Ay, aray ko. Oh, ito, nag-counterflow, oh. Ay, silo, oh. Sakit sa mata. Lalo ko tuloy na-miss yung Zambales. Sorry, Bulacan, ah. <laughs> Ooh. Yun, oh, ang lalaki, oh. Putek. Usap pa. Sige, usap muna kayo. <laughs> Usap muna kayo. Gilid kayo, usap kayo. Yo, ba't nasa gilid ako? Yot! Bakit may mga ganun dito? Lagpasan na natin yung crossing ngayon naman. Punta tayo ng ano, Angat. Ayun o, Arco. Ayun, welcome Angat. Madilim lang. Oh, nakakamiss. 7-Eleven, sentro ng Angat. Tapos, simbahan na. Ayan, Santa Monica Parish.
Simbahan ng bayan ng Angat. Yun oh, Sidero oh. Ano, street food. Daming pagkain dyan. Sana hindi tayo ma-hold up sa San Rafael. Marami kasi na-hold up doon ngayon eh. So hindi pa nagtatapos ang horror na to. Hindi pa nagtatapos ang gabi ng lagim natin. Hindi multo <laughs> ang haharang, kundi mga kawatan. Huwag naman sana magpakita. Kinakabahan din ako eh. Marami naman siguro ako magiging kasabay kasi November naman ngayon eh. Tsaka November 2, walang hold upin doon at maraming dumadaan. Hopefully, nakakabahan ako. Maganda siya sa umaga pero nagiging holdapan sa gabi. Ang ating motor ay hindi naman ka-hold up hold up. Pero syempre, di ba? Mahirap na. Pero ang dami naman tao ngayon eh. Feeling ko marami tayong magiging sabay. Safe naman doon. So may nangyari dong holdapan na nangyari. Pero naka PCX siya. PCX siya na puti na nabalita ko sa Facebook. Parang doon siya dadaan. Tapos dumaan yata siya. Eh, hindi ko alam kung anong oras yun, pero madilim daw. Tapos sinundan siya ng tatlo yata. Basta madaming lalaki na nakamotor. Hinarang siya. Buti nga hindi siya pinatay eh. Pinatay ba? Hindi ko alam. Pero sana maging safe tayo. Ilaw mo, boss. Rafael tayo. Hanap tayo ng kasabay. Yun na lang strategy, maghahanap tayo ng kasabay. Yan na. Parang wala akong makakasabay. Gagi. La. Wala yata akong makakasabay. So ito na tayo. Ito na yung arko. San Rafael na. San Rafael, Bulacan na tayo. Check ko kung Viola tayo dadaan. Pero feeling ko hindi naman yata kasi sinuggest ni ano, sa iba tayo dumaan eh. Oo, hindi tayo dinaan doon. Ay, sa pa natatakutan ko. Baka maaksidente ako. 2 oras lang tulog ko eh. Pero kailangan ko umuwi. Kasi it's a routine. Tignan natin kung safe doon. Sana hindi ako padaanin dito sa Viola. Gina Google Map, huwag mo akong padaanin doon. Pero feeling ko hindi naman. Ayun oh. Kung nakikita niyo yung screen ko ngayon, ayun oh, merong ano, may parang hindi siya blue. Light blue lang siya. Yun yata yung Viola Highway. Check natin ah. Oo, hindi nga yun. <laughs> Aware ba si Google Map na may holdapan doon? <laughs> Siguro, simula na nagkaroon ng holdapan doon, wala nang dumadaan masyado paggabi doon, kaya na-divert yung daan pa kabila. Ayun oh, dito sa may bandang Marungko. Marungko ba? Di ko alam ah. Basta pag dito doon sa bandang kanan, pag hindi tayo naliko ng kanan, hindi tayo dadaan ng Viola. Oo, mukhang hindi nga tayo dadaan doon. <laughs> Safe, safe tayo, safe. Oo, hindi nga tayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lo, aray ko, sakit. Tek na kalsada naman yan. Pag, eto, pakanan. Sa Marungkilyo. Ayun, dito sila dumidiretso kasi dito, eh no, may holdapan doon, doon no, may holdapan diyan no, sa pinanggalingan ng ano, ng mga kotse. May mga holdapan doon eh. So hindi tayo mga hold up ngayon. <laughs> So doon, safe tayo, safe. Salamat Google Map ha. Dinaan niya tayo sa ano, kung saan, ayun. Siguro nga, sa dami siguro ng mga motorista na natakot doon, dito na sila umikot, di na sila dumaan doon sa may ano, Viola Highway. Tsaka malubak din doon, sobrang dilim. Lumalalim na lumalalim yung ano, yung kalsada. Nakakabigla. Kahit nga pag umaga, nakakabigla pa din eh. Paano pa kaya pag gabi? Diretso. Bago to. Ngayon ko lang to madadaanan. Kung saan saan na naman ako dinadaan ni Google Map. Baliw tong Google Map na to eh. Ano naman to, Google Map? Totoo ba? Ako lang mag-isa. Ako lang talaga mag-isa. Ano to? Saan tagos na ito? Viola! <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Ano naman yon? Walang pasabi. Viola pa rin ang tagos ko eh. Oh. Ano ba yan? Viola pa din eh. Akala ko nakaligtas na ako. Viola pa rin. Viola pa rin tayo eh. Google Map, ano to? Putek. Akala ko iniwas mo na ako. Akala ko iniwas mo na ako. Viola Highway pa din! <laughs> Traidor ka! Google Map. Sige lang. Putek. Putek. Okay, may ilaw. Pero pag hinold up pa rin ako, wala pa rin ako laban. Bibigay ko na lang to. Hindi na ako magbablog. <laughs> No! Oh! No! No! Ano to? Google Map! <laughs> Gagi! Walang iya ka talaga. Tapos kaliwa. Yun at yun pa din. Doon mo pa din ako dinaan. Mga nagmumotor. Sana hindi hold upper yan. Sana hindi hold upper yan. Sana hindi hold upper yon.
Shit eh. Bilisan na natin, putek. Walang lubak-lubak sa akin. Sasagasaan ko kayo lahat. Gago, ayan na. May sumusunod. May nakasunod, may nakasunod. Putek, sana hindi ka hold-upper. Huwag mo akong tirahin. Ah, huwag po. <laughs> Ay! Ay! Kinabahan ako dun. <laughs> Kinabahan ako dun. <laughs> Bilis, bilis, bilis. <laughs> Sunod natin, sunod natin. Grabe, nanginginig yung paa ko. Ayoko ma-hold up. Natatakot ako, promise. Totoo to, natatakot ako. Ayoko ma-hold up. Sayang yung gamit. Eh, hintayin niyo ako, sir. <laughs> Ah, ito, may mga kasabay. Natutuwa naman ako. Okay, goods naman, goods naman. Medyo ano, kinabahan lang ako kasi tuwa sa heartbeat ko dun ah. <laughs> Eh, may mga kasabay naman tayo. Di tayo ma-hold up for today. Di tayo ma-hold up ngayon! Woo! <laughs> Hindi na talaga. Putek, akala ko na ba kasi safe na? Sa totoo lang ha, akala ko safe na. Akala ko di na ako padadaanin dito ni Google Map. Ayan, puro lubak. Akala ko di na ako padadaanin ni Google Map dito. Pero putek, puro ano pala. Scam pala. Sa Viola Highway din pala niya ako padadaanin. Walang iya naman oh. Sorry ah, sorry nagmumura ako kasi ano, kinakabahan talaga ako. Dahil nabalitaan ko yung sa nangyari dun sa balita. Ayoko, hindi na ako dadaan dito. May alternate way lang eh. Pero andito na tayo eh. Sorry ah, sorry sa mga nakakapanood dito na nasilawan ko, sorry. Kinakabahan lang talaga ako. Ayan na, okay na. Ayan, medyo nakaluwag ako ng ano, nakahinga ako ng maluwag. Una, kinabahan ako kanina kasi may dalawang lalaki na nakamotor na walang ilaw. Siyempre, tandem sila eh. Tapos lumiko sila sa kaliwa. Ewan ko, sana hindi sila nagtatago. Baka ano lang, baka ayun lang, tiga dito lang din naman. So medyo natakot ako doon. <laughs> Tapos biglang nagulat ako, meron na akong kasabay. Biglang nagkaroon ng ano, ng kasabay ayun. Akala ko nga hinahabol niya ako eh. Ganun din siya. Tumatakbo din siya. <laughs> <laughs> Tumatakbo din siya actually, tumatakbo din siya. Mabilis din siya. Siguro alam din niya. Medyo humupa na. Woo! Hindi na ako natatakot at may mga tao na dito. Pag ano kasi, dapat pala doon ako dumaan na lang sa Apalit eh. Di na maulit to. <laughs> Actually maaga pa naman. Alas 7 oh. Alas 7 pa lang naman. Pero syempre, ano, hindi mo alam, hindi mo, ano, napakadilim doon. Baka mamaya ay masaktuhan tayo. Sayang naman. Syempre, invest. Alam ko naman pera, babalik din yan. Wala naman tayo magagawa, hindi naman tayo lalaban. Bibigay at ibibigay natin yan. Pero syempre, di ba? Oras din yan eh. Woo! <laughs> Woo! Nakaluwag na. Ng, ano, nakahinga na ng maluwag. <sighs> Wala na tayo sa Holdapan Zone. Ang labas na natin na ito, Plaridel Bypass. Madali na to. Easy mode na to. At safe na. Salamat sa Diyos at hindi tayo napahamak. Tuloy-tuloy lang pag ano natin sa safety. Yan, enjoy na natin ang ride na ito hanggang ano, hanggang Zambales, hanggang sa aking minamahal. I love roadside, dampa, ayos ah. Ang galing mo! Yut, meron pa isa! <laughs> Mga bano! <laughs> Buisit!
Takot.